What is life? Life is so too short. And the time is so fast. No replay and no rewind. So every moment, i-enjoy natin yung ating buhay. Dahil mabuhay lang tayo ng iisa lang, wala nang pangalawa. At gawin natin itong tama at makabuluhan. Mag-iwan tayo ng magandang mga memorable dito sa ibabaw ng mundo. Ang pinakauna-unahang gagawin mo sa buhay mo ay to love and respect yourself. Yan ang pinaka the best na gagawin mo sa buhay mo. Na mahalin at irespeto mo ang sarili mo. Dahil wala namang unang magmamahal sa'yo at rerespeto sa'yo kung hindi ikaw lamang. Kapag nagmahal tayo ay nasasaktan din tayo. Minsan yung sobra nating pagmamahal ay hindi nasusuklian. At minsan, iniiwan tayo o ipinagpapalit sa iba. Pero alam mo, huwag kang magalit sa kanya kung iniwan ka o ipinagpalit ka sa iba. Bagkus, pasalamatan mo siya dahil binigyan ka ng chance para sa ganun, mas makahanap ka ng mas higit sa kanya.